To Amore Vlogs! Ang halaman to, anong pananim to? Pati to, itong hawak ni Ed.
Hindi, ito lang.
Yan, ano to? Sige na, akyat na kami sa taas, magtatanim kami. Magtatanim kami. Magtatanim kami.
Ano mo lang sandali yan. Naman dyan.
Dito na lang, mahal, oh, dito sa side na to. Hindi pwede dito.
Hindi nga pwede yan.
Saan tayo? Magtatanim kami, guys. I'm going. Saan?
Nasa ba yung panghukay nandyan?
Oo. Yung luya mo nahukay, mahal. Yung luya, yan oh, nahukay. Hilang niya ka. Ang babaw kasi. Pero to tumubo yung isa. So guys, magtatanim kami ng ano. Ito, yung hindi namin alam guys kung ano tong dala ni Mamang Mason. Ala, ang dami palang balinghoy dito. Oh my God. So di natin alam kung saan natin banda itatanim to. May kambing guys eh. Ang ingay nung kambing. Naku, ano itong tinanim ni Mahal? Saan, Mahal? Magtatanim? Saan nga? Dito, doon sa dulo? Ano?
Dito na mismo.
Diyan, eh may balinghoy. Magkakahawa-hawa ng ano yan.
Ganun talaga yan. Eh, yan dyan ang lupa eh.
Ha?
Yan ang lupa ito, pero lupa eh.
Ay, Joseph. So magtatanim muna kami guys. Diyan ka lang guys.
Hi. Nag-hi daw yung ano. Nag-hi sa'yo yung...
So yun guys. Ito, dito mahal.
Hindi, sa gilid ko ang tatanda. Para mabilis. Para magkaroon.
Mababa. Masyado mababa ata. Ha?
Nakikita mo yung puwet mo na nakikita dyan.
Putang ina kasi.
Puwet mo nakikita sa'yo. Ay, tatawa na ka rin ng kambing.
Gago ka kambing ha. So guys, yung puwet ko nakikita nyo. Yung puwet ko ata nakita nyo guys eh. Tatanim kami guys. Kaya makulit ha.
Ay, balinghoy din pala dito.
Ano na ako?
Gagi, ano muna? Ganun muna, oh. Pet ko na naman nakikita, guys.
Hindi.
Pet ko na naman nakikita. Pet ko na naman.
Baba na.
So, mahal ko na. Galang, laliman mo. Laliman mo, boy. Hindi obra yan. Tatabi mo yan. Ano, hawakan ko muna. Sabi ko, putya. Ano ba ito mga tumutusok?
Oo, tatanggal ng ano, tsinelas.
Ano yun? Oo. Kaya na ano na namin, guys. Aray ko, guys. Ang daming patusok-tusok. Grabe, guys. Ang daming tumutusok. So, yan. Hindi namin alam. Mamang Mason, ano ba to? Mamang Mason? Papaya. Ay, hindi yata papaya to. Hindi namin alam, guys.
Dito. Tawag dyan, sabi mo, guyabano ba?
Siguro. Ito mababaw to. Wala akong tiwala dito sa ang babaw. Doon na lang yan. Doon. Hukay ka dyan. Doon sa kabila.
Hindi na, tabi-tabi na sila para isang ano na lang.
Ah, okay na to kahit mababaw.
Hindi. Ayan, abono.
<laughs>
Tawa ko.
Parang dinigit lang, guys, eh. <laughs> Kailangan natin laliman, guys. Ang ating backyard ay marami ng malunggay at balinghoy, guys. Lambot ng lupa dito kaya hindi na masyadong kailangan diligan eh. Mababa pa, boy.
Yes. Aba.
So yan, guys, ang aming mga tanim. Mamang Mason!
Aray, putang ina.
Mamang sakit, mahal.
Ano ba yun?
Baka maano ka.
May mga tumutusok.
Kaya nga eh. <laughs> Naku pucha, nang inis ka?
Oh, pinagtawanan pa tayo, putang ina, gago ka.
Nang inis ka ba? Nang inis ka? Porket natusok, ha? Naku pucha, nang inis talaga oh.
Tang ina, day kakaldereta ka namin, putang ina ka.
<laughs>
Sige. Kaldereta ka.
Pero nga pangkalkas nga muna para mabilis tayo makapagtanim. Makano yung pangkalkal dito?
Kalkal, eh, wala dito na lang. Sa tabi-tabi yan eh.
Ah, oo.
Oh, kalkal.
Lima mo pa.
Yan na yun.
So, ayan guys, tatlo na yung natanim namin for today. For today's video is tatlo. Tatlong nakalkal namin. Ay guys, dami namin ano, snake plant guys.
Oh, dito na lang sa tabi yan.
Grabe. <laughs>
Dito sa tabi, dito. Diyan, sa daanan.
Snake plant.
Fruit bearing dito. Ay!
Ay, ano yun? Ano ba kasi yun? So, tanggalin natin yung mga ano guys.
Okay ah.
Tanggalin natin yung mga dahon. Para pag next na tanim natin guys, malinis na. Meron na tayong ano, maayos na taniman, di ba? Yung luya nga namin guys, tumubo na. Ito yung luya oh.
Nakita mo hindi yan. Nandun. Nandun sa...
Hindi, ito luya rin to. Yan oh.
Kuya.
Tapos ito guys, ayusin ko lang yung tanim ng luya. Kasi ito, ayan oh.
Kuya, eh, hindi naman dumano.
Itong isang luya guys, ayusin ko yung tanim. Baon natin ng matindi yung luyang isa.
Huwag masyado ibaon kasi para malaman ko na tumutubo siya.
Ayan guys.
Ang hirap kasi pag hindi mo na ano yung usbong eh. Paano uusbong yan?
Ayan. Ano natin guys.
Hindi rin makita kung nasaan siya. Kaya hayaan mo siya na mababaw.
So yan, pag naanuhan yan, nandyan ang luya. Basta nandyan ang luya natin guys. Nandyan ang ating luya. Luya nandyan. Yan, luya yan guys. Ito ah, luya yan oh. Ito oh.
Luya talaga yan dahil andyan yung usbong.
So ayan na, apat na yung natanim namin guys.
Nasaan yung ano, snake plant?
Ayan oh.
Sabi ka dyan, baka maano ka ng parot.
Whew.
Okay.
So yun na, snake plant na lang yung tatanim namin.
Ito na sa tabi yan.
Para ililipat na lang pag may paso na ako. Lilipat na lang siya guys.
Kasi nasa tabi daan.
Meron na tayong...
Nagdadamo na naman sila eh.
Ha?
Yan mo, tinan mo yung mga usbong doon, meron na.
Oo nga.
Yung mga balinghoy.
So bisitahin natin ang ating... Ano guys.
Hindi ko na kaya.
Bisitahin natin ang ating tinanim na... Ano guys, yung mga balinghoy. So dito nagtanim si Mahal ng balinghoy. So yan o, yan nakikita nyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 balinghoy. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, ba? Tumutubo, maano na. 34, 35, 36, 37, 38, 39. Grabe, 40 balinghoy, guys. 40. Ayan, guys, oh, ano na, oh. Nakita nyo? Ayan na yung mga balinghoy natin. Grabe, guys. Ang lupit ng mga balinghoy natin. Ang dami na, di ba?
So, ayan guys, ang dami ng balinghoy. So, sana tong buong paligid na to malinis to, no? Wala kasi kaming katulong guys eh. Dapat to matanggal to, masunog na to. Itong mga to masunog na. Para isang diretsong balinghoy yan guys, hanggang doon sa ano ng tubig namin. Isang diretsong balinghoy. Ang hirap maglinis guys kasi isa lang si Mahal. Tapos ako minsan kasama niya. Ang daming makiya guys, oh, makiya. Daming makiya. So yun yung sunugin pa namin. Ang hirap maglinis guys pag ano lang, nag-iisa ka. Isa lang, dalawa lang kami. So kailangan namin ng mga katulong magtanim para mas marami tayong maaning balinghoy. Di ba? Para, ayan, ang dami pang itatanim talagang balinghoy. Nandun pa sa baba guys. Ayan, mga buko yan. Oh. Nakita mo, laki na ng buko namin guys. Pag tumaas yan, ang ganda. Ang ganda na magkakaroon ng lilim. Ang lamig dito guys. Kulit ng kambing guys. So, ayan na nga guys. Yan lang yung ano natin. Bilangin natin ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40! 40 plus mayroon pang dalawa dun. Meron pang, mahal ano to? Ay!
Balinghoy ako, gumaling.
Ayan, balinghoy yung itatanim. Ikot yung camera guys. So, yan pala, balinghoy pa pala yan guys. Tapos meron pa ditong ano, balinghoy pa. Ayan po. Nakita nyo guys, ayan oh, may balinghoy pa. Ayan pa.
Tatawa na ka lang.
Ang dami pa dun. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. So, yun guys. So, ito lang yung ano, yung snake plant. Tatanim lang tayo ng snake plant dyan. Yan guys. So, yan lang yung ano natin guys. Update sa ating baling.
May usbong na doon.
Oo, meron na. Yan guys. Yun yung update natin sa ating bukid. Kasi ito po guys. So, ito yung mga nauna na tanim. Yan, yan, yan. Oh, tingnan mo guys. So, tumubo na. Nakita nyo. Grabe, no? Yan, ang laki na guys. Diba? Ang laki na. O, ilan na? 40. Ay, ano, 40, 41, 42, 43, 44, 45. 45. Meron pa doon sa baba. 46, 47. Kulang-kulang 50 balinghoy na guys. Ayan, no, pa ito, pag kinuha namin yung ano niya, kasi naka-reserve sa mama ko yan, yung balinghoy na yan. Iuwi sa Manila yan, guys. Pati nandun sa taas, guys. So, gusto kasi ng nanay ko ng balinghoy, kaya yun. So, ayun guys. Yun lang.
So medyo makulimlim ngayon kaya okay na. Okay naman. Dito nga may mga tanim kami dyan, hindi na tumubo eh. Yung mga iba namin tanim dyan.
Balinghoy pa rito.
Pero ito yung luya guys. Ayan yung luya guys. Oh.
May luya.
Grabe yan ang luya guys. Oh, dadami na yan. Yan luya yan. Ayan guys, luya yan, luya. Ang bango ng luya guys.
Kasi dito, oh.
Ito na, sinusum ko na eh. So ayan na nga guys. So pag kumalat yung luya na yan, kakalat yan guys. Ah, ano na yan. Tuloy-tuloy na pagdami niyan. Yung luya na yan guys. So, tuloy-tuloy na sila sa pagdami niyan. So ayan na nga lang guys. Ayan lang ang ating update sa ating kalupaan. Kalupaan, Eva. So yung saging, naku, hinog na yung saging. My God, mahal. Tangina yung saging. Ayan oh, guys. Malapit na mahinog yung saging. Nakikita nyo ba? Sana may puso ng saging. Ang sarap gataan nun, guys. Hindi pa kami nakakachempo. Yung puso ng saging. Ang kulit nung ano, guys, eh, no? Sana may puso ng saging. Merong maligaw. Meron nga dyan, kaya lang nakuha na nila ate yung puno ng ano, puso ng saging. Yan, oh. Ayan, saging. Sarap niyan. So, ayun na yung update natin, guys. Sa ating paraiso. Sa ating paraiso, guys. Ayun na yung update. So, doon yung kuweba. Nakita niyo ba yung kuweba, guys? Hindi pa namin na po, pag pumupunta si Mamang Mason dito, hindi namin nasasabi. Yan yung kuweba. So, ang dami dong mga tanim dyan sa loob niyan, guys. Di pa namin napapasok yan eh. Pero sila ate, nakakapasok dyan sila ate. Oo, kaya yung swerte nga tong sa kabila kasi napakadaming tanim niyan sa kabilang side. So, ayan lang guys. Bigyan ko lang kayo ng update dito sa ating ano, kubo, sa ating paraiso, guys. So, sana ma-inspire din kayo na magkaroon kayo ng sarili nyong kalupain. No, magkaroon kayo ng sarili nyong farm at makapagtanim din kayo ng mga gulay-gulay nyo, guys, no? Okay guys, so hanggang dito na lang muna ang aking pagbablog. Amore Vlogs! Don't forget to subscribe to my channel. Babush!